Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Fernando Jimeno, shoutout kay Nelson, shoutout kay Norlisa Sugay, shoutout kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang umalis si General Oliver sa silid tanggapan. Pinatawag na ni Master Ken si Sophie at Yui. Maaari na kayong pumasok, sabi ni Master Ken. Agad pumasok ang dalawa sa loob ng silid tanggapan. Maya-maya nagsalita si Master Ken, nagtataka kayo kung bakit nais ko kayong makausap. Sabi ni Master Ken sa seryoso tono. Tumungo ang dalawa at si Yui ay nagtanong. Master Ken, may nais sana po kami malaman. Kanina habang kausap mo ang mga kasundaluhan natin at ang matatandang elf. Bakit hindi mo sinabi sa kanila na ang nangyari kanina? At ang katawan ni Charlie ay agad mo pinatapon sa sagradong bangin. Ano ang dahilan, Master Ken? Wala naman masama mangyayari kung nalaman nila ang totoo. Tama po ba, Master Ken? Medyo nalilito lang kami, sabi ni Yui. Maya-maya nagsalita si Master Ken. Yui, nagkakamali ka ng iniisip, na kahit may nagawa si Charlie na lang sa ating batas sa lahi natin mga elf, kahit ito pa ay napakasama. Hindi maaari isa sa inyo at ang sino man ang humatol kay Charlie. Si Charlie ay lilitisin pa, kapag napatunayan na siya ay may ginawa talagang labag lang sa ating batas. Siya ay makukulong ng ilan taon sa kulungan at ito ay mapapaalis lamang sa ating lugar. Kaya nang nakita ko si Charlie ay sugatan at ito ay malubha. Kaya hinayaan ko na ang mga mag-aaral na gawin ang kanilang gusto kay Charlie. At mabilis ko itong pinatapon sa sagradong bangin. Upang hindi ito makita ng mga sundalong elf at ng mga matatandang elf. Dahil sa nangyari maaari si Sophie ay malagay sa kapahamakan. Kung napatunayan naman na napakabigat ng kasalanan ni Charlie lalo na kung pumatay siya ng sarili niyang kalahi, kamatayan din ang hahatol sa iyo. Ngayon sana nauunawaan niyo. Kaya kung gagawa kayo ng hakbang laban sa sinumang elf sa ating lugar, pag-isipan niyo muna mabuti. At ikaw Sophie, may nais kang malaman. Total nasa tamang edad ka na. Ngunit hindi ako ang dapat magsabi sa iyo ng dapat mong malaman.
Kung hahayaan mo ako, isasama kita sa inyong lugar upang makausap ko si Matandang Las. Madami din ako nais malaman tungkol sa iyo, Sophie. Ayoko din mapahamak ka sa huli. Maya-maya aalis tayo at tatango tayo sa lugar ng mga mangkukulam upang makausap ang mga magulang mo at si Matandang Las. Nais ko malaman ang katunayan. Nang marinig ito ni Sophie, labis ang kanyang pagkagulat. Master Ken, ako ay masyadong naguguluhan. Bakit tayo pupunta sa aming lugar upang makausap mo ang aking pamilya? At ano ang gusto mo malaman na katotohanan? May kinalaman ba ito sa ginawa ko kanina, Master Ken? Tanong ni Sophie nang may pag-alala sa kanyang puso. Hindi nakasagot si Master Ken, kaya si Sophie ay hinawakan ang braso ni Master Ken at sinabi. Master Ken, may kinalaman ba ito sa akin? Nais kong malaman. Master Ken, anong dahilan bakit tayo pupunta ngayon sa aming lugar? Tanong ulit ni Sophie kay Master Ken. Maya-maya, nagsalita na si Master Ken. Sophie, malalaman mo ang sagot sa mga tanong mo kapag nakausap na natin ang iyong pamilya. Bilang pinuno ng mga lahing elf, kailangan ko maprotektahan kayo sa lahat ng oras lalo na ang ating lugar. Kaya hanggang hindi pa huli ang lahat, at may pagkakataon pa tayong gawin ang nararapat. Nais ko nang malaman ang totoo mula sa iyong pamilya. Kaya maghanda ka na, Sophie. Aalis na tayo maya-maya. May kukunin lang ako sa aking silid. Sabi ni Master Ken ng seryoso. Maya-maya si Yui ay nagpasyang sumama. Master Ken, maaari ba akong sumama? Total tulog pa rin naman si Ginoong Vin at Miss Lin. Wala akong makakasama rito, sabi ni Yui kay Master Ken. Nang marinig ito ni Master Ken, agad itong napahinto at napaisip. Oo nga pala, wala pala sila Lin at si Sect Master Darryl sa palasyo. Naku, lalo na mapanganib sa amin ang nangyari kanina. Huwag naman sana magpadala ng mga sundalong demonyo ang hari ng mga demonyo sa aming lugar ngayon, o sa mga susunod na araw. Sana makabalik na agad sila Lin ng mas maaga, sabi ni Master Ken. Maya-maya nagsalita si Master Ken. Sige na Yui, maaari mo kaming samahan. Maghanda na kayo ni Sophie. Sasaglit lang ako sa aking silid, antayin niyo na ako sa labas ng palasyo. Sabi ni Master Ken. Lumabas ang tatlo sa loob ng silid tanggapan at si Master Ken ay tumungo sa kanyang silid at ang dalawa na si Sophie at Yui ay dumiretso sa hallway upang lumabas ng palasyo. Miss Yui, ano kaya ang napakaimportante gustong malaman ni Master Ken sa aking pamilya? Nararamdaman ko na tungkol sa akin iyon. May napansin ka ba kanina, Miss Yui, na kakaiba sa akin o sa aking nagawa? Tanong ni Sophie kay Yui na nag-aalala. Nag-isip saglit si Yui at sinabi. Wala naman Sophie, nagulat lang kami sa tinataglay mong spiritual na lakas, nang marinig ito ni Sophie.
Baka may iba pa, Miss Yui, isipin mong mabuti. Alam ko talaga tungkol sa nangyari kanina, kaya ramdam na ramdam ko ang pag-aalala ni Master Ken. Sabi ni Sophie. Oo, dahil sa katayuan ni Sophie, nag-aalala si Master Ken. Maaari siyang mapahamak sa kamay ng mga lahing elf dahil siya ay may dugong demonyo. At ang buong elf ay malalagay sa panganib sa kamay ng mga demonyo. Kaya kahit si Master Ken ay masyadong nag-aalala, ang kanyang isip ay gulong-gulo sa mga oras na ito, hindi kahit nakita niya ang spiritual na bumabalot kay Sophie. Nais pero nitong malaman mismo sa mga nag-alaga dito kay Sophie ang totoo. Maya-maya nag-isip ulit si Yui. Sophie, kanina habang ikaw ay galit na galit kay Charlie, ang iyong buong katawan ay nababalutan ng itim na aura. At ang spiritual na lakas na iyong tinataglay ay ibang-iba sa mga lahing elf. Sa bagay, hindi ka naman normal na elf, isa kang mangkukulam na elf. Baka dahil sa pagiging mangkukulam mo kaya ang spiritual na iyong tinataglay ay kakaiba, at ang itim na aura na bumabalot sa iyong katawan ay dahil sa lahi niyong mangkukulam. Sabi ni Yui. Oo, walang kaalam-alam si Yui sa tinataglay ni Sophie na spiritual, at ang itim na aura na bumabalot sa katawan ni Sophie ay dahil siya ay may dugong demonyo na dumadaloy sa kanyang katawan. At nagsalita ulit si Yui. At isa pa, hindi ko pa nakikita o nararamdaman ang spiritual na lakas ng isang mangkukulam. Kanina pa lang nang ikaw ay nagalit. Siguro naman hindi naman dahil dun. Nang marinig ito ni Sophie, agad itong napatigil sa kanyang iniisip. At pinaulit niya ito kay Yui. Miss Yui, maaari mo ba ulitin ang sinabi mo? Nang marinig ito ni Yui, agad itong nagsalita. Alin sa mga sinabi ko? Tanong niya. Miss Yui, ano yung nakikita mo sa aking katawan kanina habang ako ay galit na galit kay Charlie? Sabi ni Sophie. Ayun ba? Maitim na usok ang nakapalibot sa iyong katawan, Sophie. Ang iyong aura ay itim. Ganon naman talaga ata ang tinataglay niyong aura dahil isa kayong mangkukulam na elf. Sabi ni Yui. Miss Yui, totoo ba na itim ang nakita mo? Oo. Hindi rin alam ni Sophie na kung anong nangyari kanina sa kanya. Si Sophie ay parang nag-iba ang kanyang pagkatao sa sobrang galit niya, lumabas ang masamang spiritual nito sa kanyang katawan. Kaya ang pag-iisip nito ay wala masyado matandaan. Dahil kahit ang sarili niyang katawan ay nabigla sa lakas nito. Oo Sophie, tama ka nga, itim na aura ang nakapalibot sa'yo. Nag-isip saglit si Sophie. Nung nagsisanay kami sa lugar ng pagawaan na kahit ang aking lola ay nasaksihan ko na ang kanyang spiritual na lakas na tinataglay. Ngunit walang itim na usok ang pumapalibot sa kanyang katawan, tulad ng nakita nila sa akin kanina. Baka nga yon ang dahilan kung bakit naisip ni Master Ken na kausapin ang Aking pamilya, may kinalaman nga lahat ng ito sa aking ginawa at sa aking katayuan. Bulong ni Sophie sa kanyang sarili. Maya-maya nagsalita si Yui. Bakit mo natanong, Sophie? Tama naman ako diba dahil kayo ay isang mangkukulam na elf kaya ganon na lang ang aura mo kanina. Ngumiti si Sophie at sinabi. Baka nga Miss Yui, hindi ko din alam. Tama nga si Master Ken, mag-antay na lang tayo lalo ako, kapag nakarating na tayo sa aming lugar at makausap ni Master Ken ang aking pamilya lahat ng tanong natin ay masasagot. Sabi ni Sophie, antayin na lang natin dito si Master Ken, Miss Yui. Sabi ni Sophie nang nakangiti ngunit ang kanyang puso ay labis na nag-aalala sa maaari niyang malaman mamaya. Maya-maya si Master Ken ay nakarating na sa kanyang silid. May kinuha siya sa kanyang damitan na isang kahon. Ang laman na kahon na ito ay ang pinaglagyan ng sanggol na natagpuan sa liblib na lugar. Sa pagkakaalam ko ang kumot na ito na nakabalot sa sanggol na iyon ay si Sophie. Kay Sophie nga ang kumot na ito. Dahil bago mamatay ang aking asawa, sinabi nito na itabi ko ang kumot na ito at nasa kamay ko na ang magiging kapalaran ng batang mangkukulam na iyon. Biglang naalala ni Master Ken ang sinabi ng kanyang asawa. Alam din ng asawa ni Master Ken ang katayuan ni Sophie noon pa lang, kaya nasabi nito kay Master Ken bago ito pumanaw. Na kay Master Ken na ang magiging kapalaran ng sanggol na iyon. Nung una si Master Ken ay nagtataka kung bakit ito nasabi ng kanyang asawa sa kanya, at ano ang nais nitong ipahiwatig. Ngayon nauunawaan niya na ang lahat. Kung hahayaan ba nito mabuhay ang sanggol o it ay kanyang itatakwil sa lugar ng mga elf dahil ang sanggol na iyon ay maglalagay sa panganib sa buong lahing elf, kung hahayaan nitong manatili sa lugar ng mga elf. Labis-labis ang pag-aalala ni Master Ken lalo kay Sophie. Napakabata pa niya para maranasan ang lahat ng ito, at ang mga mararanasan pa nito sa hinaharap. Kaya dapat aminin na sa akin ni Matandang Los ang lahat, upang magtulungan kami kung ano ang dapat gawin kay Sophie. Kailangan ko din ng payo at idea ni Matandang Los, dahil sa pagkabata pa lang nito ni Sophie si Matandang Los na ang nag-aruga dito kaya mas alam niya ang pag-uugali nito. Sana makipagtulungan sa akin si Matandang Los para sa apo niya. O mapipilitan akong ilayo si Sophie sa lahat lalo na sa aking nasasakupan. Hindi ko naman pwede hayaan na mangyari na wasakin ng mga lahing demonyo ang aming lugar na matagal ko nang iniingatan, at dahil sa pagtatanggol namin ng aking asawa at anak sa lugar na ito kaya sila ay nasawi. Kaya ngayon pa lang Sophie, humihingi na ako ng tawad sa kung anong pwedeng mangyari sa iyo. Maya-maya, mabilis na lumabas si Master Ken sa kanyang silid. At dumiretso sa hallway upang lumabas ng palasyo. Nang makita ng dalawa si Master Ken. Ayan na pala si Master Ken, Miss Yui. Paalis na tayo, sabi ni Sophie. Si Yui ay medyo natutuwa din ang kanyang puso. Dahil ngayon pa lang siya makakapasok sa lugar ng mga mangkukulam kung magkataon. Madami din nais malaman si Yui tungkol sa mga mangkukulam na elf.
Kaya ngayon na hinayaan siya ni Master Ken na sumama sa pagpunta sa lugar ng mga mangkukulam, ito ay masaya. Nang makarating na si Master Ken sa dalawa agad itong nagsalita. Halika na kayo, tayo nang umalis, sabi ni Master Ken sa dalawa. At kung maaari wag na wag kayong lalayo sa akin. Kung ano ang bilis kong lumipad, kailangan niyong sabayan ito. Kailangan agad natin makarating sa lugar ng mga mangkukulam, maliwanag ba sa inyong dalawa? Nang marinig ito ng dalawa, agad itong sumagot, oo Master Ken. O siya tara na. Mabilis na lumipad si Master Ken at kasabay nito ang paglipad din nila Yui at Sophie patungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!